Yo, magandang umaga sa inyo mga ka-boundary at ito na, no, titirahin na natin tong Subaru. Ayan. Timing belt, battery, ah, uh, uh, mga tensioner, tsaka oil seal, drive belt. Update tayo ngayon, natanggalan natin yung kanyang radiator, tsaka yung lower radiator hose, upper radiator hose. Ayan. Medyo maluwag yung access natin dito mama sa ano, impact para dito. Ayan. Sobrang tigas ng crankshaft niya. Gamitan natin itong crank technique, no? Ayan. Ayan mga sir, ito na yung kanyang timing mark, no? Yung isa-isang camshaft niya. Ito. Tapos ito rin. Ano, kita niyo may maliit na mark. Tapos ito yung sa crankshaft. Ito. Meron din dun sa dulo. Tapos ito sa may crankshaft banda, no? Ito, ito, ito. May maliit siya na wait. Dito naman sa kabila, sir. Ito, tapos yun, pinaka pinaka-guide niya, no? Hindi siya yung kagaya doon sa kabila sa pipe plastic, diba? Ayan. Mapapalitan natin, no? Tensioner, mga belts, oil seal din, magpapalit tayo. Ayan, naka-timing na tayo. Ayan, ito yung kanyang high mark, ayan, no? Sa crankshaft. Ito naman. Ayan, let's go. Papacheck na lang natin sa tropa nga po, no? Tapos ito, ilayin na rin natin ito. Ayan, interesado na yan. Auto tensioner kasi. Ayan. Ayun, maanda na mga sir. Oh! Ayun, nasusunog.
開いてますね。
Yetta na eh.
壊れます。
Ayan, ha. Ne. Libre ka na. Ayan.
I Impreza, no? Ayan, uwayos sa inyo mga boundary. At ito nga pala yung ginawa natin kahapon, no? Ayan, pinafinalize na lang. Pero mandar na yung pan na ito kahapon. Ito, ipapanda rin lang ulit, no? Ayan, tapos chinek na rin yung uh, coolant level, tsaka yung sa reservoir. Ayan, pinafinalize, tsaka papanda rin lang ulit yung kanyang pan. Pag uh, nagka-automatic na, yun din siya ulit.